Sir, um, Your Honor, pwede bang i-ano ko lang yung U S B na ayaw nila ipakita doon para mas madali kong mapaliwanag?
Yun nga po yung gusto namin, ah, kung papayag kayo,
Kasi mahirap puro kwento eh. Eh ito, may numero po to.
bigyan natin ng ah, kopya po yung Blue Ribbon Committee.
Ito po.
Ah, may I direct uh, staff of the Blue Ribbon Committee to please uh, secure uh, the copy from uh, Congressman Tiangco para makita po natin yung ah, binabanggit niya. Ipakita po natin sa ano, sa screen. Let me acknowledge also the presence of uh, Senator Raffy Tulfo.
Mister Chair, may I, uh, may I, may I interject, Mister Chair?
Yes, uh, Senator.
Yeah, I, I would like to direct this question to, uh, uh,
Uh, Sandali. Let me acknowledge also the presence of uh, Senator Bato. Continue, sir.
uh, I would like to direct this question to uh, Congressman Toby Tiangco. Sir, sir uh, sabi niyo parang seventeen point five ang nilobo nung budget. Tama po ba yun?
Kunin ko lang po yung eksaktong ano, yung eksaktong records para sigurado.
Kasi parang sinasabi niyo, two something lang ang request nung uh, district na yon. And uh, you don't believe na hindi nila kaya yon kasi mga ordinary at mga bagitong congressman. Tama po ba yon?
Hindi naman po ordinary, sir. Regular.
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 Yeah. What I mean to say, sa district ho na yon.
Regular.
Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Ang tanong ko po ngayon, sir, may naririnig po tayo, ito po ay common lingo ito, ah, yung sinasabing parking fee. Hindi ho kaya nagkaroon ng ah, yung pondo na yon ay pinarada lang dito ng isang congressman na hindi naman taga-taga taga roon? Ito ang tawag ay ah, parking. Ah, ha- have you heard that, uh, Mister Chair?
Yes, sir. Yes, Your Honor. Nadinig ko na po yun. Pero dalawang term po yan, di ba? Kung matatandaan niyo sa Kongreso, isa yung parking, isa yung sagasa.
Could you, could you uh, tell me, uh, tell us the difference uh, uh, between parking and sagasa?
Di ba yung, yung, yung parking, Your Honor, nagpa...
Yung parking, yung parking rep, uh, Tiangco, medyo kabisado ko, pero yung Sagasa, hindi ko pa, pwede bang ipaliwanag mo yung Sagasa?
Hindi. Yung parking po, Your Honor, is nakiusap ka dun sa district congressman, pumayag yung district congressman.
Yes.
Yung sagasa po, Your Honor, is wala kang magagawa sa ayaw mo at sa gusto.
Mas matindi pala yun.
Oh, Your Honor, um, So dalawang term po yan, Your Honor. Isang parking, isang... Kasi madidinig mo sa congressman eh, nasagasaan kami. Paano naman kayo nasagasaan? Eh, binatuhan kami ng pondo na hindi naman namin alam.
Ang ibig sabihin, Mister Chair, Mister Chair, yun nangyari sa Mindoro ay sagasa po yun?
Ay, may, uh, Your Honor, I have no personal knowledge. I have no, Your, Your Honor, ito po. Um, uh, Mindoro Oriental D E O, um, two five three zero billion ang N E P. Nandito naman po si, si Usec Cathy, pwede niya i-confirm to kung pareho yung records namin. Tapos, ang total budget is twenty billion nine hundred ninety-nine million. Tapos, yung Mindoro Oriental D E O, um, one billion five hundred eight million five hundred eighty-three thousand. Ang G A A po niya is twenty billion seven hundred ninety-five million four hundred twenty-nine. So nagulat ako nung nakita ko yon, Your Honor.
In, in both provinces, uh, si Representative Zaldy Co ang nakalagay po na proponent, uh, Rep.
Thank you, Mister Chair.
Hindi, doon po sa ano. Nag, kasi gani-, ganito po to. Ito na po yung total. Sabi ko nga, hindi ko makikita kung ano yung sa small committee. Ang nakita ko, nung tinitignan ko po yung kay Zaldy Co, next slide please. Yan, maliit lang eh. Um, yan po, for example, ito muna, Abra. Ang proponent is Congressman Zaldy Co. Hindi ko na po linagay yung district congressman, sir, kasi, Your Honor, kasi sabi ko nga, baka naman wala siyang alam, tapos mababash siya ng mababash, di ba po? So, ang, ang, ang nadagdag po from to the district of Abra is, sige, next slide, is three billion four hundred, three billion four hundred, Your Honor, hindi ko po mabasa eh. Basta three billion four hundred,
sixty-eight, three hundred forty-five thousand.
ayan po, Your Honor. Okay. Yan po, out of, out of Zaldy Co's um, insertion. Okay, next slide. Yan na po yung Mindoro. Yung next is Mindoro. Eh, tignan ko lang po dito sa akin. Meron din akong kopya niyan. Um, uh, Next is Occidental Mindoro, three point two billion po yan ang nadagdag. Okay, next is Oriental Mindoro, three billion one hundred five million seven hundred fifty-nine. Next is total po ng Romblon is six hundred twenty million. Tapos next po, Bukidnon is five hundred eighty million two hundred twenty five hundred eighty million two hundred twenty-two thousand. I would like to clarify, Your Honor, I will make it clear, hindi po ito district ni Congressman Joe Zubiri. Hindi po. Just to clarify, ah, hindi niya distrito yan. Tapos yan, sunod-sunod na po. Itong Camarines Norte, five hundred fifty million. Um, itong, ano ba yung sumunod? Batangas, four hundred twenty-nine. Ah, meron pa pala ulit na Mindoro, hindi ko alam bakit nahiwalay ito, baka ibang district ito. four hundred million. And then Sarangani, three hundred. So next slide. Pag tinotal niyo po, yan, magbabalanse po yan. thirteen billion, eight hundred three million, six hundred ninety-three with uh, Congressman Zaldy Co as proponent. And pag tinotal mo yung district, yung subtotal, thirteen billion, eight hundred three million, six hundred ninety-three thousand, Your Honor.
For the record, ah, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung ah, chairman ng ah, House Appropriations Committee. Sa makatuwid po, ah, Rep Toby, ah, kung titingnan po natin at pagbabasihan ito pong ah, nakalap po ninyong impormasyon, lumalabas po na si Rep ah, Zaldy Co ay siyang may siyang proponent ng halos thirteen point eight billion. Hindi natin malaman kung ito pinarada o sinagasa. Yun, yun po ba ang ating conclusion?
Ano po yung iba, ilang congressman dyan, sabi niya hindi amin yan, hindi namin ni-request yan. So, hindi ko na po, eh, hindi na ako nagtanong kung parada yan or, or sagasa.
So, sagasa.
Ang, ang sinasabi ko lang po is, yan po yung nakita ko. Kasi normally, kung kunyari, yan po yung request ko, dapat ako yung proponent at ako rin po yung congressional district. So pag magkaiba, magtataka kayo bakit eh.